Good morning, mga ka-Jeprox. Pupunta nga pala ako ng Ras Al Khor. Paparehistro natin si Monty. At the same time, babayaran natin yung fine natin. Medyo malaki yung fine. At ayan na nga. Malapit na tayo. Ay, nandyan na pala tayo. Kung ako sa inyo guys, mag-ingat kayo sa pamamaneho ha. Obey the speed limit para hindi kayo magaya sa akin. Ay, hanap lang tayong parking dyan. Swerte natin at wala pang tao. Yan, yan na siya. Ano yung registration? Ayun na nga, 1,100. In-enter ko agad yung plate number ko. 11.
Naku, 1,140 pa pala.
1,140. Merong knowledge innovation fee. Ano ba yan? Hindi natin alam yan, pero hayaan mo na.
1,140.
Medyo masakit. Nasa 16,000 plus ata yan sa Pilipinas. Ayan na. Isa-isa na natin hinuhulog ang ating pambayad sa fines. Mag-ingat ho tayo pagmamaneho para hindi kayo magaya sa akin. Nireject pa yung 1,000 dyan ah. Ayun na, tinanggap. I-proceed na natin yan. Ayun na, success. Bye-bye. 16,500.